Guys, itong pinaugatan natin na ano, pinugatan kong ano ba, money plant daw to. Ayan, more than 2 months na siya dito sa buti na to. Meron na siyang ugat guys. So, gusto ko siyang ilipat doon sa paso. Ayan. Magtanim-tanim naman tayo ngayon. Huwag naman tayo yung puro siluto ba. Ayan, tatanim natin siya doon sa pasong malaki. Ayan. Ang ating money plant. Okay, guys. Tingnan natin. Samahan nyo ako, itanim natin yan doon. Para lumaki na ba. Ayan guys, so dito natin siya itatanim. Paikot natin dito. Ayan. Try lang natin kung magtutubo ba siya. Oo. Paikot lang natin kasi guys. Dito sa, ayan, butasan natin. Dito sa gitna, tataniman yata dito ng ano, ng, ano ba yan? Yung rubber plant. Yan. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan siya guys, oh. Tanim ko na. Para magtubo na siya guys. Oh. Sana wag bubunutin ng bata. Oo. Ayan. Isa pa. Sandali lang guys. Tanggalin natin sa bote. Ito na guys, oh. Tanim natin. Pero masyadong malalim naman. Saan na pa yung ating ano? Ito. Ayan, babawan lang natin. Itanim ko na yan guys. Sana ito mabuhay din. Oo. Ayan. Ayan guys, oh. Sana mabuhay din to. Ito itusok natin. Sayang din. Tapos, didilig-diligan lang natin siya. Once a week lang yung pagdidilig ng halaman na ganito. Ayan. Ito na guys. Ang ating pagtatanim ng ating mga money plant. Money plant ni Inday Ina. Yan. Agoy. <laughs> Parang tunay. <laughs> Diba guys? Ayan.
Pag lumaki yan, di maganda. Dilig natin tong tubig. Pero alam ko dapat hindi diligan. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking pagtatanim ng aking halamanan. Ayan. Ang laki ng paso ko, guys. Ayan. Ayan. <laughs> Sana mabuhay ito.